<laughs> Itlog ng pugo. Maganda pala to sa mga alagang manok. Oh ha. Magpapakain kami ng itlog ng pugo ngayon. Ito yung ginagawa namin once a week, no? Alternate dun sa giniling na karne para maging source of protein ng mga alaga namin. Kasi, kasi nga dahil ang mga alaga namin, hindi yan nakakawala. O naka-cord sila at nasa mga pen sila. Hindi sila makahanap ng mga insekto o mga bulate. So, kami na lang muna yung nagbibigay ng source of protein nila. Kasi nga hindi nila muna kayang maghanap dahil sa naka-cord sila. Ngayon, isa to, itlog na magbibigay sa kanila ng protein. Next week, giniling na karne para sa protina nila. Pero ngayon, itlog naman. So, pinili namin ng itlog ng pugo kasi maninipis lang yung mga shell nito para lahat ng mga manok namin makakain, mga pati mga sisiw, pati mga si crocodile. Yan. Manipis lang yung shell. Madaling ma magiling ng kanilang mga balon-balunan. Yan. O, di ba? So, nagbibigay kami ng isang itlog lang kada alagang manok kasi nga dahil sa ma mataas sa protina to. Hindi naman natin sila nilulunod sa protina. Sinusupplement lang natin yung protina nila. Hey! Umaano ka?
Hindi ka kasali.
<laughs> Umaano ka dyan, ha?
Just
Sumisimple ka, ha? Bakit? Manok ka ba? O talaga, Kobe, ha? Ya, marunong kang humanap ng ano mo, ha?
spot.
Spot mo, ha? O, ayan. Ayan.
Baby, hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo.
Hey, hey, hey. Gusto mo ba ng ano? Itlog? Oh. Hmm. Halika rito. Bigyan na lang natin kay Bradley yung mga balat kasi si Bradley eh.
Kakain ba niya? Kainin ba niya?
Ewan ko, tignan natin. Hmm, Kobe. Hmm.
Hindi ata.
Kainin niya.
Didilaan niya lang. Ah.
Oh, dito. Ayun, kainin mo. Hmm. Yun. Sa'yo yun. Hmm.
Kagusto ng Bradley. Na.
Oo. Hmm.
Macho Guapito.
Magtatawag pa. <laughs> Para sa'yo ang itlog na to.
So, mas maganda yung mga itlog na yan na binibigay sa mga alagang manok kaysa doon sa mismong itlog na manok. Kasi nga dahil sa similar sa itlog nila, lalo-lalo na sa inahin. Baka pag binigay natin, eh, akalain nila, parang ito yung kinain ko nung isang araw eh. Tukain niya, di ba? Kaya itlog ng pugo, para iba yung kulay. Ito yung, sa tingin nila, ito yung pagkain. Speckled na. Tapos, saktong-sakto lang sa isang manok ang isang itlog ng pugo.
Maliit.
Para sukat-sukat, di ba? Kaysa sa itlog ng malaking itlog, hahati-hatiin. So, hindi balance yung makukuha ng isa sa isa. Para isang manok, isang itlog. Saktong-sakto.
Goods, goods. Hello mga sisiw! Oy, favorite good morning. Kainan time na. May special treats kayo.
Ito. Sabi nila, maganda to lalo na sa mga sisiw. Mga itlog ng, ng pugo. Ayan o. Basta imamas lang na ganito. Yung inahin na bahalang mag-ano niyan.
Mag-introduce.
O yung i-shred niya yun. Mga ganito. Yan. Para matut maaga pala matuto na sila kumain. Yan o. Tuturuan niya yung, yan o, kumakain o. Ayun o. Hmm. Yan, maaga pala tinuturuan na. Kumain ng ganyan, dahon. Yan. Maganda yan, lalo-lalo na sa sisiw. Kasi wala pa yung mga grits sa, sa kanilang mga balon-balunan. Yan ang magbibigay yung mga eggshells na maliliit. Manipis lang yung eggshell, tama-tama sa mga sisiw.
<laughs> Laki ng chunk na yan ah. Saan ka pupunta?
Hindi niya alam saan niya dadalhin.
Hindi ka tuloy siya nakakakain.
<laughs> Ang dami niya, wala maaagaw sa inyo. Ayan na, sige. Yung mga itlog, hindi naman protina lang na ibibigay nito. Kumbaga, complete meal na to kung tutuusin. May carbs na to, may mineral, may moisture, tapos may calcium na rin para sa buto, may grits na rin yan para sa mga alagang manok. Delivery po ng itlog. <laughs> Oh, siyempre, kailangan tirisin ka agad kasi ano to eh, kumakain to ng itlog eh. Para hindi niya alam na
It's an egg.
mm-mm. Hmm? Alam mo, patay gutom eh, no?
Kala mo di kumain.
Mm-mm. Hmm?
Saan mo dadalhin? Hindi ko naman aagawin yan.
<laughs>
Okay, pungka na tayo.
Hmm.
<laughs> Hindi pa man.
Isa pa to.
Hmm. Hindi ka na.
five K Dudong.
Ito. Hmm.
Ay, tana. Hindi na sila lalabas.
Tatawag pa.
Kakainin mo na yan.
Gentleman yan eh.
Sa'yo na talaga yan.
Mm. Oh, so, marami pa tayong natira. Tama-tama to, alam mo nung kanino? Sa mga matatakaw <laughs> ng brown eggers.
Brown eggers ba?
Ito, kailangan talaga nila to kasi malakas ang konsumo ng protina ng mga yun kasi nangingitlog yun eh. Alang tigil ng itlog. Napaka-prolific talaga. Cross ng round, ay, round. Ah, uh, Rhode Island Red at saka Dekalb White. Ang lakas ng itlog.
Dekalb white tsaka Dekalb brown.
Mm-hmm. Dekalb White tsaka, hindi, wala man Dekalb Brown dun.
Ah! Ano kasi isa?
Rhode Island Reds. Yan, wala na.
Uh,
Lakas.
one lang, one lang pwede.
Okay, let's go there.
Okay. Naisip ko guntingin na lang to para hindi siya napipisak. O, diba? Ito naman ay para sa mga brown eggers. Ginupit ko na lang.
Lutong ah.
Para sa kanilang source of protein. O, diba? Yung malalaki, kukunin na lang ni Hook yun.
<laughs>
May favoritism.
Baka hindi nga tiran si Hawk dyan eh.
At saka naman si Hook nag-ano talaga sa mga girls eh.
Mm-mm.
Pinapakain niya. So, ito ay para sa mga brown eggers. Tapos, yung mga iba nating manok na nakacord, nakakain na. Kaya, ito, preparing sa kanila. Lalagyan naman ito ng mga pellets. Tapos ko na yung itlog ng pugo. So, magdadagdag lang ako ng pellets. Dalawa lang. Tapos, ihahalo-halo ko na lang yan siya. Gamit ang mahiwagang gunting. Okay? Let's go! Eto na ang inyong food.
Pud pud pud. <laughs>
Eto na. May special kayong food ngayon. Ito ang tinatawag na itlog ng pugo. So, yan na. Hok, mangan! Oh!
Kinakasout siya ng isa. Oh, di ba?
Tapos ngayon kukuha ko ng mga itlog. Meron silang four. Wala? Oo, meron silang four na eggs. Jumbo yung mga eggs na nandito.
Oh, ayun, ganun. Prolific. Kakukuha lang kahapon. Meron na naman ngayon.
Hmm? Ano?
Prolific talaga.
Smoso.
Oh, sweet.
Oh, the numerous, the numerous.
Kanilang beg two.
Lakas kumain, oh. Devour ka agad. <laughs> Kasilaw! So ayan po ang istorya ng aming itlog episode hanggang sa susunod na episode.
Maraming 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 salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam!
Init ah.
Yes.
Oh, sige.
Ubus! Ubus, ubus!
Inom ka agad.